Guys, dito naman tayo. At tingnan natin ang mga kamuti driver. Ayan, jeep ni kamuti driver. Dalawa na, dalawa. Kamuti jeepney driver. Ito pa ang adventure kamuti driver. Mayroon pang nakasunod na van. Paano sila hindi mangamuti? O, tingnan nyo naman yung mga jeep na yan, oh. Nakatambay na dyan sa yellow lane. Pati ang bus. So, no choice guys. Dito yan sa may Commonwealth. Yung walong lane ay pagdating dito ay nagiging 1, 2, 3, 4, 5. 5 na lang. Tapos, biglang lumiit at tinatambayan pa ng bus at jeep. Ayan. At nangangamuti na yung mga motor. Ayan oh. Wala na. Nangamuti na. Wala kang magawa dito guys kung hindi mangamuti. Obligado kang mangamuti dito. Lalo na pag ganitong oras na rushour. Yan. Mula doon sa may Sandigan hanggang dito sa may Doña Carmen ay obligado kang mangamuti pag rushour, mga bandang hapon na uwi ka dito. Walang katapusan. Paano ba naman yung 8 lane doon or 9 lanes ay biglang naging 5 linya lang. At idagdag mo pa itong mga jeep na tumatambay. Ayan, mga kamute. Ayan, mayroon naman MMDA pero parang ano, parang wala lang. O yan. Pagkatapos, ganitong ganito ang sitwasyon guys sa umaga. At buti pag sa umaga hindi masyadong maraming traffic pag pauwi dito sa may Fairview. Pero ganito rin ang sitwasyon na hindi lang pinapakialaman yung mga jeep at bus na tumatambay mag-pick up at magbaba ng pasahero dyan. Ayan. At ito naman mga motor natin ay walang magawa kung hindi mangamuti na lang. O, tingnan nyo naman o. Paano ka hindi mangamuti dyan? Hindi umalis sa motorlane kung wala na. Wala nang natira. Ayan, tinambayan na ng mga jeep ni kamuti driver na ito. Aywan ko kung anong mga tawag dito. Ayan, ang mga kaibigan natin na mga motorista, na mga ano, mga motor driver. Wala na, nangamuti na. Wala kang magawa dito. Hindi ka makakaalis dito guys sa sobrang haba ng traffic kung hindi ka mangamuti. Yan po ang katotohanan. Ang masakit lang dito, ang masaklap ay ang napuputukan dito ay yung mga motor, nakamotor guys. Kasi dito, tingnan nyo dito guys, oh. Buti ganitong oras, eh walang tumatambay dito na nanghuhuli. Pakita ko sa inyo ang hinuhulihan din.
Ito, tingnan nyo. Yan. Dito, yung mga MMDA dyan, sa ilalim ng MRT na ito, ay nanghuli yan sa may bandang kanan. Buti ngayon, nagmamando lang sila. Yung nakikita kong MMDA dyan, hindi nanghuli. Ayan o. Paglabas dito, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Apat na lang. Dito sa ilalim ko ay 5. Pagdating naman sa ilalim ng MRT na, naging apat lang. Tapos paglabas doon ay biglang magiging 8. Kaya ang ginagawa ng mga nakamotor ay siyempre ayun o, mangangamuti ka na pumunta sa may bandang kaliwa kasi biglang lumuwag, magiging 8 lanes. Pagdating doon sa unahan doon, sa may unahan ng Jollibee, malapit sa Doña Carmen ay shoot ka doon sa mga nanghuli tuwing umaga. Pero ganitong oras ay wala yung mga nanghuling MMDA dito. Pero huwag kayo dito guys, kahit na rushour ay nanghuli sila dito. Hindi ko lang alam kung bakit absent sila ngayon. No?